Balik po. Geo.
Okay, game. So, magandang madaling araw sa lahat. So, may customer tayo from... Saan nga sir? Galing, sir?
Eastwood City, boss.
Saan?
Eastwood City.
Ah, tiga Eastwood lang pala to. Malapit lang to dito sa amin. Wala pang isang oras kaya na itong takbuhin to. So, sa mga tiga dito po sa Manila, kung gusto nyo makapunta dito ng mabilis, from Manila, puntahan nyo lang yung LRT, tas may ang dulo niya na station, ano na, Masinag Station. Anong station yun? Antipolo Station?
SM, oo. Antipolo. SM.
SM Antipolo Station. Puntahan nyo lang po sa mga tiga Manila ha. Mag-LRT lang po kayo. Nandito po, malapit na po yung pag sa amin. Baba lang po kayo sa pinakadulong station, tapos sakay po kayo ng Papadilla to or Cogeo Cubao. Ano pa? Sa mga tiga Marikina, alam naman nila to, itong Antipolo, malapit lang to. Na- Nasa lower Antipolo kami ha, wala po kami sa upper, sa upper Antipolo. Cogeo po to, Cogeo Gate 2. Tapos, alam naman to ng mga tiga Pasig, alam din to mga tiga malalapit. Ang dami ko kasi nakikita doon na ano, mga nagtatanong na paano pumunta dyan, paano pumunta dyan. Sa mga tiga norte naman po, sakay lang kayo ng Cubao. Pagdating po ng Cubao, nandun na po yung sakayan ng Padilla o kaya Cogeo Cubao. Sa mga tiga south naman, same lang din. Sakay lang kayo ng Cubao, nandun yung sakay papunta dito.
Basta makarating kayo ng Cubao, no?
Malapit lang to. Hmm.
Maganda yan.
Huwag niyo na pong gayahin yan si Hershey. Pagdating po sa Cubao, naligaw. <laughs> Oh, totoo?
Ito na ko. Hindi, nahanap ko sa kanan ng gate 2.
Na paano po kayo?
Nadapa.
Hmm.
Pero yung nung una natapilok ako konti lang naman, tapilok ta's yung sakit niya nawawala.
Sir, madam, ito, ito.
Ito. Tapos nung ano na, nung nadapa na ako tuloy-tuloy na yung sakit, hindi na nawawala.
Hmm. Dapat, dapat check up na siya.
Hmm, napa-check-up ko, yun sabi nga bone may problema, eh.
Hindi. Ano daw mamaya sa bato niyo?
Eh, kailangan ng bone scan, eh, nasa July 7 pa yung schedule ko.
Ay, sorry po. Bone scan.
Kasi nga baka connected sa history ng malignant tumor. Kaya siya i-ano.
Check mo nga si. Taas. Sumasabit eh. Ramdam na ramdam dun oh.
Ito kayo.
Sumasabit din. Ah, nagsisimula na rin yung kabila. Sumasakit-sakit na rin yung kabila, no?
Dati talaga ito nahirapan ako matulog minsan kasi namamanhid 'to, eh.
Hmm.
Kaya 'pag minassage nakaka-relax na.
Pero hindi nawawala yung sakit. Ano lang, relieve, relieve lang.
Mm.
Lumipat naman din sa kabila.
Nawala na 'to, eh.
Hmm.
Maunggay po.
Tapos nung nadapa siya, boss, sa Iloilo, boss.
Nung
Ay,
Alam mo
Na ako.
Mm, kaya nga pinauwi niyo dyan, boss.
mo, ang nag...
A- Actually, July 2 pa dapat yan eh dito. Tapos sabi ko, ikaw talaga unang naisip ko eh, nasa Iloilo siya. Kaya sabi ko, uwi ka na dito, i-book kita kahit mahal yung ticket. Kaya, kaya nagpa, tumawag talaga ako sa'yo.
Magkano ticket?
Nasa 13 po.
One way.
Opo, kasi kailangan eh.
Di.
Maisip eh, ikaw lang talaga, to be honest.
Marami kaming kilala, kuya eh.
Nakaka-touch. Di, customer na kasi ako dito. Na, na, na one shot niyo lang ako dito sa tuhod.
Na one shot natin yan, boy. Uy.
Sa Bulacan.
Sabi ko na eh, parang kilala ko si kuya.
Opo.
Sabi ko na parang namumukha ko siya.
Ba't hindi daw po kayo nagpa-Jollibee?
Sa Bulacan. pwede, pwede, pwede namin. Walang problema yun.
Malapit ng Jollibee dyan, kuya eh.
Ah, okay, okay. Oo. Oo.
Walang problema.
Sarado na po.
Ay, sarado! McDo na lang!
Sir, may kasamang coke yun?
Oo, syempre.
Ah, sige, sige. Oo, ma'am. Ano sabi sa ospital?
Bone scan pa lang.
Bone scan pa lang. Hindi pa nagkaroon ng further something na ano, na...
Wala pa akong ibang test eh, pa-bone scan pa lang ako, wala, wala pang schedule eh. Eh, July 7 pa. Sabi niya, dali na kita doon, tagal pa schedule niya.
Opo.
Sige.
Eh, la, kailangan naman, inom ako ng inom ng Flanax na ba nakakasira nga kasi sa kidney.
Hindi na makatulog. Siya yung kagabi na hindi pilay.
Oo.
Apo.
Yan
Nakainom ng gamot.
Wala.
uminom ng gamot.
Apo, sa rehab.
Oo, kasi nainuman ng gamot.
Tapos inom na ako pain reliever.
Okay, sa mga pupunta po dito, please wag po niyo pong inuman ng painkiller or mga anti-inflammatory yung sakit niyo para mahanap po natin mismo kung saan namamaga.
Oo.
Kasi pag nainuman ng gamot, idol, ano eh, nagtatago din eh.
Di, di siya nakikinig sa akin, boss. Kasi ako talaga, kahit anuhin mo yan, i- ikaw lang talaga pinapanood ko.
Mm-mm.
Kahit wala akong sakit. To be honest lang ha, alam niya yan eh.
Siya ata yung rugby player eh. Di ba, sir?
Oh yeah, rugby at saka basketball player.
Oh, naalala ko na siya.
Ano rugby?
Yung ano, yung
Pandikit?
Hindi yung binabato.
inaano ng adik, gagi.
Kaya sabi ko sa kanya, ka alam niya yan eh.
Mm-mm.
Sabi ko, magtiwala ka dito.
Sir, parang nahilot kita, sir, dito pa o sa Bulacan?
Hindi sa Bulacan.
Sa Bulacan.
Apo.
Okay, madam, dapa, tanggal ang t-shirt. Sa ano, sa mga pupunta po dito, huwag naman kayo magsuot ng ganitong puti, sayang.
Dapa ka muna, ma'am. Dapa ka muna.
Shi, assist mo, Shi.
Si Kuya ate nagtitinda ng ano eh, ng mga lupa doon sa Buhay Temple.
Apo, apo.
Ah, siya.
Nang?
Ng broker.
Ng mga lupa doon sa ano, lupa.
Yung sa lupa, boss.
Oh.
Apo.
Pwede pong bigyan niyo na lang kami, sir.
Pataas mo lang mamaya.
kung, kung owner lang ako, why not?
Kayo, ang tigas ng mukha, no? Ang makahingi ng lupa eh.
Hindi, meron yan. Basta ikaw. Marami kang natutulungan, boss.
Bibigyan niyo pa ako lupa. Sige.
<laughs>
Antipolo lang para hindi nahihirapan yung mga taong puntahan. Ma'am, oh, ma'am.
Di, wisable nga to eh. Maganda nga dito eh.
Oo, sir.
Wisable din.
Ito?
Oo.
Oh, sabi ko sa'yo eh. Nalilito ako kay madam kung saan hahanapin eh. Yan yung mga namamagang ugat oh. Oh, ayan, sakto nga. Oh, madam oh.
Saglit lang.
Kumokonek.
Yun dun.
Medyo.
Takpan mo yung dibdib ni ma'am. Turuan mo ng cobra post.
Pa, eh, bas, paano ako? Hawak mo si ate.
Yan oh.
Yan.
Pag gumanyan ka, madam, gi- guguhit ka ng paganon. Sakit. Iganito mo, madam, mga to. Yan, oh, yan oh.
Parang hinawakan mo da.
Hmm. Iipit kapag ginanyan niya. Okay. Teka na. O, yan na yung bone scan mo. May tama ka sa spine. Libre pa yun. Madam?
Pag ito ginigilid yung ano yung camera eh, napapagod na ako magalaw. Galaw.
Alam mo bakit? Bobo kasi. Pwede may ganun yun, no, para hindi gumalaw-galaw.
Hindi na nagagalaw yun.
Bobo ka? Oh. Oh, lalakyan dyan. Tama, puta.
Ito lang. Sige, ubusin niyo na. Dalawa kayo na Hershey. Ma'am, taas na kami, ma'am.
If you ask me,
Uy, maano, makopyright. Gabos pa ako sa Jai G.
Boses, oh. Eh, dito.
Deputy.
Jai G.
Di bali naman.
Tumunog ah.
Di bali nang
Grabe, no?
Nadulas ata to, hindi naman
mainip sa'yo si
Oo nga.
ata dapa eh.
Opo, boss.
J.G.
Opo.
Dapa.
Dapat at saka nadulas ka doon sa ano, sa CR, sa shower.
Dati.
Mayaman kay kuya, no?
Hindi.
Dati pala.
Sa amin kasi kuya, ano, tabo lang yun eh.
CR.
Tab CR, tas tabo sa atin ba?
Shower? What?
Shower, wow. Iba yun. Ano pa, ano pa ligo niyo sa bahay?
Pumunta ka na ng shower.
Ang tabo.
Oh, di ba?
Tapos yung timba namin, boysen pa.
Yung pinaglagay ng pinto ano.
Sino?
Oh, di sir, dati lang.
May talsik-talsik pa ng ano na di pa nalinis.
Hindi, lagi ko nakilala yan si Jay eh. Kaya alam ko na yung mga ugali niyo dito eh.
Huwag niyo yan eh. Uy, ano mo naman, shout out mo naman si Pidongski. Si.
Shoutout kay Pidong.
Happy Mansari.
Mismo? Mismo?
Gagi.
Si?
Mansari. Kaya Mansari.
Pero grabe yung mag-ina, no? Yung mahika, no?
Happy
Oo, sir.
The best yun, no?
mot mo.
Kuha na yon yung sa, bab- yung sa nanay, oo.
Sipin mo babae, 30 years yung dala-dala, no?
Yung sa nanay, ano pa, yung last session na pumunta dito, um, umatake pa daw pero mahinang mahina na.
Meron pa, meron pa.
Yung sa anak, 0-0 na daw.
Grabe, no?
Zero zero na.
Kaya binabakapan pa namin yung sa nanay.
Oh, babalik pa yun sana.
Oo. Kaya kahit wala akong pila, nanonood ako araw-araw sa inyo eh. Kasi ah, walang may, may idea ako.
Yung iba kasi dun sir, na, nadidiscover lang namin dito.
Oo.
Hindi naman talaga lahat kaya kong pagalingin. Nadidiscover.
Na unti-unti mong nakukuha, no?
Oo, sir. Pasok lahat. Ano ng trip lang ata ito mag-asawan to eh.
John Paul lang eh, no? Ang laki na agwat eh.
Oo, yan.
Kaya nga eh.
Years?
Basic. Na basic. Na i-prepare na
Thank you, boss.
Ah, 12 years pala.
maayos.
Kaya sulit yung pamasahe, boss, kasi ikaw naalala ko agad.
Grabe naman, 13K.
Opo, boss. Biglaan kasi, boss, one day kasi hindi ako makatulog dito, boss eh. Tumatawag sa akin, masakit daw. Sabi ko, huwag ka na uminom ng Flanax kasi. Mm.
Ah, so nasa probinsya siya.
Opo, kasi nabakasyon nga siya. Pinabakasyon ko muna.
Hmm, okay.
Tapos sabi ko, July 2 pa dapat yan, biyahe eh.
Wala, tapos agad.
Sabi ko, balik ka na dito para, alam ko eh, kahit, kahit sabi ko, uwi ka agad. Pagka alam ko, kaya ni Boss Mark to. Ah, ni Boss Anthony.
Ah, may ticket na dapat sa July 2 na yun, boss.
Opo, July 2.
Pinarebook, mahal.
Di, walang rebook, boss. Pag promo, hindi ma-rebook.
Ah, okay.
Opo. Kaya, balik ka panibago.
Talagang ano talaga, ano, bagong bili.
So, wala na yun, no?
Opo.
Hindi na yun babalik.
Wala na, thank you na.
Kaysa naman pa pa-hospital siya doon, boss. Eh, ayaw ko talaga eh. Sabi ko, yung mga ganun nga, basic lang ang kay Boss Anthony.
Bin. Bin. Isa pa.
Thank you na lang, ta- thank you na lang yun.
Itong apat.
Yan.
Oo, tingnan mo yung nalit tayo, di ba? Thank you lang din.
Opo.
Alin, alin na lang?
Pag madelay ka, mga ganon.
Ito? Thank you, eh, no?
Thank you.
Thank you.
Oo, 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 oo. Huwag na maganda din.
Ano na eh. Na-delay na, nawala pa yung susi. Aray mo.
Binalik naman ng mga pulis ba
Na-delay kami, sir.
Saan?
Sa NAIA, papalawan kami.
Tapos? Oh.
Nakalimutan niya pa yung susi.
Papalawan pa Boracay.
Palawan.
Hmm.
Nakalimutan niya pa yung susi ng, ano, sasakyan.
Oh?
Pababa ka, Paul. Naiwan ko dun sa ano, sa sa patungan ng pulis.
Saklap no. Saklap.
Kasi nagtatanong ako, sir, saan yung ganito, sir? Tapos nakaganon yung kamay ko. One time nga nag, magkasama kami ni John Paul eh.
2022 ata yun.
Nag, nag-aanin kami na. Pag nakita nyo kami, libreng hila.
Ito na.
Tahimik kami. <laughs> Tara na, sakay tayo. Pakita nga tayo.
Ang masaklap ng lower back, no? Lower back. Doon sa airport.
Higa siya dun sa sahig.
Wala na.
Ma'am, takpan mo ulit.
Oh.
Hindi mo na nangala yung kamay namin, te, ah.
Si madam, eh, sayang yung 13K.
Di, yung tiwala ko rin sa inyo, boss.
Ma'am, di,
Tiyaya siya.
Kung malaki,
Cobra post.
Cobra post na.
kung malaki mo yung tiwala mo sa amin, sir. Pal swap.
O, tagilid mo.
Ah.
Hanap ka masakit.
Oh, kanina umaray ka.
O, di na natin. O.
Parang konti.
O, maya maya, pagtayo niyan.
Di, ano lang yan. Ah, bugbog.
Hindi, ano mo yung pinagmagaan lang? Ano yung sinasabi mo pag masakit, pag dinidikwatro mo?
Oo, pag halimbawa ano.
Oh, ma'am, ito ma'am, itukod mo muna to. Tukod mo muna to, ma'am. O, di kwatro mo. Ah, masakit? Asa na?
Parang dito na sa may puwet.
Hmm, pababa na.
Oh.
O, paimpis na yung maga.
Oh, paano na yan?
Hmm. Diyan muna kayo, pagpahingayin muna namin to. So, mas ibabaon lang namin ng konti, tapos ilalak lang namin, tapos maya-maya tingnan natin kung makakalakad na si madam ng normal ha. So, God bless po sa lahat. Hindi natin mapapangalanan yung sakit. Hindi nga namin alam, ano pa lang eh, nasa bone scan pa lang sila. Wala pang pangalan yung sakit. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito. Cut. See you bye game. So, ito na po. Wala na.
Talaga naman.
Tanggal na namin. So, ang gagawin na lang natin, ilalak.
Eh.
Tapos, pagpapahingayin, palalakarin, tingnan natin kung pilay pa.
Buong.
Ulitin ko po, basic lang to ha.
Pasok na sa brilyante ko.
Ah.
Okay. Paul!
Ah.
Sino sumasakit, madam? Kanan ata to sumasakit. Kanan to, ma'am, te.
Kaliwa.
Kanan po.
Kanan.
Kanan.
John Paul, no?
Harap kayo, ma'am.
Makakadevelopan ng dalawa ba?
Sino?
Di sir, kahit wala akong
Di ko
Boss John Paul.
asawa.
mapatulan yung...
Oo.
Tingnan mo naman.
Puto.
Tignan mo yung tsura niyan, kuya. Yung
Gan ganyan lang yan nagsasalita, yung ganyan, di ba?
Ay, sir. Hanggang salita lang kami, sir.
Tagilid ka, ma'am.
Nagtalo yung dalawang pangit.
Ma'am, tagilid ka. Harap ka doon.
Harap ka dito, ate. Tagilid po. Dito sa akin.
Saan niya? Dito po. Tingnan mo, sir.
Uy, pang-anim pa lang.
Pag isipin mo ba?
Huwag kang babagsak.
Ano pa yan? 11.
Kahit kung marunong lang kami mag-ito, tinapos namin.
Pasingit ka pa rin.
TMJ na lang yung basic ko.
Ah, sila na.
Hindi.
Kayang-kaya nila yan.
Kami dalawa ni MJ.
Pag TMJ, ako lang.
Dalawa kami ni Boy.
Sino ba yung team J?
Ah, di pa nila kaya mag-TMJ?
Babae doon na nakahiga.
Ako lang.
Ah.
Meron.
Kapain kasi yun, sir.
Meron.
TMJ oo.
Kapain yung dito, no?
Andun na tayo na oras na umaga na.
Wala.
Ouch!
Wag. Huwag kang bibigay.
Kampiyan mo. Para matalo tayo dyan.
Tatlong,
Antok ka na, boss? Grabe, no?
tatlong linggo kasi ako sir na halos ano, walang tulog.
Oo.
Nagkasakit to eh.
Ay, sinabi mo nga.
Mm. Pag ano yan, kapag ininuman, wala sir, nagtatago eh.
Ni boss. Kaya nga, eh. Tsaka hindi mo makakapa mo yung ugat, di ba?
Oo.
Sa mga video mo, di ba?
Ano? Di ba pag inahanap ko siya, nakainom ng painkiller. Yung laki ng normal, pati nung naipit, nagpa...
Ah! Ah!
Okay, so pagpahingay muna natin si madam. Mamaya, we will show you kung makakalakad na ng normal. So, kasi ilang araw na siya sir na hindi nakakalakad ng normal?
Yung mga papel.
Ano, boss? Almost 3 weeks na.
Kung saan kunin
Oh, yun.
Kasi pina, pinarush ko talaga siya dito eh.
So yun, oh, check na natin maya maya. Pagpahinga lang namin, tapos tingnan natin kung normal na yung lakad. God bless po sa lahat. Napagpahinga namin to, so after 15 minutes, so check natin. 3 weeks pang pipilay-pilay daw, sabi ng asawa. Ma'am, pwede na ako manakbo. Ma'am,
Lakad ka na ng ayos.
lakad.
Bogs!
Oh, ma'am, balik ma'am.
Sexy na. Ganyan. Kay boss Anthony lang yan.
Okay. So, hindi po ako manghihilot, hindi ako nurse, hindi po ako PT.
Mangilot ka!
Manghihil, ay hindi po ako, hindi po ako nurse, hindi po ako PT, hindi po ako doktor. Sa mga pupunta po dito, magpapa-bone scan ka, magpapa-MR ka, magpapa-MRI ka, magpapa-x-ray ka, hindi nun kailangan dito. Ang kailangan lang mahawakan namin tapos malaman natin kung ano nangyayari sa loob. So pag may ganito kayong case, welcome po kayo dito. Huwag niyo munang gastusan sa mga may sakit sa ganito. Dalhin niyo muna dito, tapos tingnan natin kung ano yung sakit niyo. So God bless po sa lahat. Mukha akong pera eh. Kung magpapa-MRI kayo, hati na lang tayo. Kaya ko naman yung pagalingin. Gastusin na lang natin dun sa pang ano, sa pro- property na pang customer naman yun. So, ganun lang ha. So, God bless po sa lahat. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito. Congrats, ma'am.
Thank you.
Ayan, magaling na. Umuwi ka na.